So ayan guys, good morning and thank you so much sa seventeen new subscribers. And of course, ayan, galing tayo sa lugar kung saan <laughs> eh, kukuha tayo ng pagkain, no? So pabalik na ako ng work. So update ko kayo later guys. Eskinita kasi ito. And ayan, umaalog-alog. <laughs> May mga oh, ganda na naman. So yan pa yung ano yung street dito. So dito tayo kumukuha ng pagkain. So may ano na naman, may project yung ano, Discaya ngayon. Sana oil. <laughs> Sa D P W H yan. So ayan, maganda yung panahon ngayong araw na to. And salamat nga po pala sa lahat na dumadalo sa akin sa live stream ko guys every night. And then mamaya may live streaming ulit na yung bayot nyo, no? Yung beauty geek nyo. So, thank you sa support. So ayan. Ayan yung mga people. Oh. So ayan yung mga people. No? Thank you, thank you guys. And of course, dala-dala na natin yung pagkain. Thank you, thank you. Sa lahat-lahat. Umalog-alog yung iyong face. Black. Ah, ah, ah. <laughs> Harap. Harap mani. Ayan guys, pababa na tayo. Thank you, thank you. And ano, ano, ano. So ayan nga guys, and mainit-init na balita din, Charis. Thank you, thank you nga po pala sa lahat. So medyo matraffic-traffic ngayon. So ayan guys, matraffic ang panahon. Matraffic ngayon. Araw na to yun, no? So very matraffic. So papuntang monumento yung matraffic. Ayan. And then, ang init, grabe. So mainit talaga. Para, oh, may ano, di ba? Pwede kayo bumili dyan. Oh, may contractor dito guys. Ano kaya to? Kasi sira-sira na yung kalsada na na ito, no? Marami nang butas-butas. Kaya, ano na naman kaya ito? Kulang-kulang sa budget o sobra sa budget o sobra sa bulsa ng contractor. Yun, no? Yan. Sana ayusin na nila yung paggawa ng kalsada guys para hindi na masisira ulit. Always na lang nasisira. No?
Mga months na nga ata, sira na. Yan siya. Okay. So medyo matraffic dahil inaayos pala yung kalsada. So that's it for now guys. Thank you and babush. Don't forget to subscribe.